Siyempre, gusto ko rin ako maubod yan.
Pwede Itim no? Yan pala, hindi nagdadala dito, dito nagbababa. Sa call pala yung market rate. Yan, puti.
Hanggat yung panis,
Himilin.
Oo.
tirahin mo. Pag napanis yun, di malinis.
Dito lang sila nagdadiskarga.
Oo, tatlo ata yan eh. Puro sa diding naghango yan.
Ah, yan ha. Oo.
Ibang bayan ka, di ba na yan?
Yung hilin, doon din.
Oo, hili.
Sige, sige ka.
Yung kwatro.
Doon din naghango sa kanila.
Di, di ba week? Ah, ha?
Nagawa po ni Sui, oh.
Four, five. Tapos, sabi, tatlong pencil. Four, five yan eh, tapos tatlong pencil. Ano ba?
Ang gagwapo nila pag bagong gising yung puta, at tarantahin ko puta.
Ay, kita bibili. Four, five.
<laughs>
<laughs> Pinagkakalampag ko puta.
Ano?
Eh, sabi ni Marquez eh.
Noon pa yan? Noon pa yan, ganyan talaga yan.
Gisingin mo na sila pag ano yung isda. Karga. Pinagkalampag.
Tatlong bote ka lang.
Hindi ko naman kinalampag ano, kinatok ko, kinatok, tandaan lang. Baka tayo masukan eh.
Nakatulog ka nga, tatlong bote ka lang. Kaya kasi.
Oh, tatlo tayo.
Ha?
Sama yan.
Dala ba yan, Christian? Kulang pa.
Jose, Jose.
Kulang pa, apat.
Magsama yan, yung pa.
Pag ano, pag nagkuha dito si Christian na lang pasamahin na mamaya.
Oo, isang tao na lang.
Christian!
Ay,
Pag bumalik yung truck dito mamaya, sama ka.
Wala ata si Gwapo ah. Wala si Gwapo.
Nasa may Amerika.
Chat tayo kahapon ah.
Sabi niya, ano sabi?
Ha?
Ano sabi?
Kamusta ka daw? Kamusta ka?
Puta ko! Tindahan niya, may kape ako kaya na. Sabi ng tindahan yung babae, maliit. Kuya, ano ba kayo? Hindi ko pa alam. Gago yung father yun eh.
Kalahating buwan.
Ako di ko pa alam.
Kalahating, kalahating buwan yata yung shipping nila eh.
Ay.
Wala, sabi ko, doon.
Sila, night shift.
Eh, di ko ko sinasabi ko. Kuya,
Eh, ba,
hindi ko alam. Maging aso yun eh.
Sabi ko niya.
Dahil pa ano,
Talagang pagpatag mo ng kumuha dyan eh. Yung binayaran.
tapos ako.
one fifty lang yata. Ah, oo.
forty-five yung laki. Magkano? Lalaki ata mo dyan ng magduro.
Kumain duro.
Ha?